Gym, gym, salon, salon.
<clears throat> Sino ba idol mo dyan? Turo mo idol mo.
Okay kami, love you.
Iba.
Maganda ba si Ivana?
So, ang question ko, kapag
Saan tingin niya si Ivana? Turo mo, hindi ko kilala si Ivana eh.
or hahanapin mo sa next five
Eh yung isa, sino yon?
Si Maggie.
years, ten years, gusto ko Ay, taray ka!
Maggie? Parang pangit si Maggie.
Sabay na baby, no?
Maganda ba si Maggie?
Matyaga. He doesn't have to be rich. Basta yung tipong may and
Idol mo ba silang dalawa? Ha? Idol mo ba silang dalawa?
working hard to aim for it. Kasi ate, pag matyaga ka, kahit anong ginagawa mo,
Ah, idol mo ba silang dalawa? Maganda nga sila eh, no? Maganda ka ba o pogi?
since grounded and
Maganda.
Maganda ka?
dinadala niya yung value.
Gaganda naman ng idol mo.
Paano nililigawan ka? I want talaga, I want someone
Maganda ah, na.
Bakit puro magaganda idol mo? Walang pangit.
Pero gusto ko siya talaga mauna.
Pogi yun, para pogi.
Mauna ka.
Sino pogi?
Bigyan ng flowers?
Si
Ikaw? <laughs> Yung
Ako.
ikaw, pogi ka si bakla.
nagbibigay sa guy. Na?
Ay, ako bakla ako.
Before.
Grabe ka naman.
Sa bahay.
Si Ivana. Ano, crush ko si Ivana.
Hanep, mama!
Akin na lang si Ivana.
Hanap.
Kaya, ko si Bana.
Talaga ako, oh.
Ako na sa akin si Ivana.
Di open talaga.
Akin si Ivana.
Stay.
Si Bana.
Bata ako nung college ka.
Ah, sige. Bakit? Ayaw mo. Ay, ay, pinukul ako.
Dapat
Grabe ka.
I have ten Kaya mo?
Eh, sino na lang akin?
Four.
Sino na lang sa akin? Ayun na <coughs> Ayun na lang akin yung isa. Ayan. Ayun na lang isa sa akin, Koy.
One, two.
Bigay mo, bigay mo. Okay.
Ano yung wish
Okay, sa'yo na lang si Ivana.
ko lang talaga this year for
Koy. Koy. Sa'yo si Ivana, akin na lang yon. Yung... Ayun, yun, sino yun?
Pero, you know, boys
Eh, sino yung isa? Sino yung isa?
Kamukha ni
Sino yung isa? O sige, sa'yo na si Ivana.
light, ganun.
Ay, ate.
Ay, baby,
Ate, sa kanya daw si Ivana.
Mona!
Ay, si Mona na lang akin. Si Mona.
Halika na, dito ka. Madali ka lang.
Koy, akin na si Mona.
Pero dahil sabi ko na ka. So, yung mag-friend talaga is Mona and Bea.
Ganda ni Mona.
Yes.